<laughs> Woo! What a front. Wow. <laughs> oh, je ziet er... Wat is dit? Wat is dat voor karakter? Is dit een ding? Aha! En hier, you wou die auto's even te doen. Nice eh... Nice. Wow. Bata, ang bata, galing. Para siyang ano. Hey. <laughs> cool. Wow. Galing naman na guys. <laughs> Ayan, may event pala dito ngayon, oh. Event Make hero? Okay. A video and then later i make the picture, okay? <laughs> okay. Nice, when you tell my costume. What's your costume name? Oh, for so, more. Yeah? Yeah, come on. Come on, come on Okay, thank you. Thank you. Yeah, like. come on. bata. Hindi <laughs> mag-drive. Ay, ay, kasi ngayon eh. Ayun. Ayan, ako naman, try na magsuot ng helmet na parang ang mga hudiyo nung araw. <laughs> Nakakatuwa. Kasi, natutuwa ako na su suot ako ng ganyan. Nakailang suot ako, nakailang try ako ng helmet. iba iba yung ano, stelo. <laughs> Woo! kahit mag-isa lang ako dyan pumunta, wala akong kasama. Pero nagawa kong, uh, nagawa kong mag-isa na masaya. No? Kahit wala akong kaibigan kasama lang mag-isa lang palagi. Ka nagbablog, no? Ayun, uh, kasi yung malapitan ko, yung may mga costume o may mga uh, ginampan ng karakter. Ayan, tingnan nyo, <laughs> Para akong ano, nagpaano ng Duterte. Ayan, iba na naman yung payment ko dyan di oh, diba na <laughs> para na kung ano ba yung, yung ano ba yung hari ng ano noon mga sundalong noong araw ng town hall pa ni Jesus o oh, yan o papukpuk <laughs> ay nako wala na kung ibang magawa no uh, nasa labas yan sa ano sa waterfront na ano mall o yan uh, hari ng ano hari nang pulang bandila ya kakak tua oh, para aku mau lupa-lupa dyan uh, sige lang i-enjoy ko lang yung sarili ko kahit o oh, naman dyan naman ako sa ano sa tangki parang tangki di gira ba o oh, lalabas dyan yung noong araw lalabas yung parang bato yung parang ga tapos may apoy ganyan eh ayan oh, meron na naman akong ano dyan oh. uh, sandata pang ano ng sandata o yan o pang ko sa ginagawa ko o oh, di ba <laughs> enjoy lang ako sa sarili ko tapos mamaya lalapitan ko yung may mga may mga uh, ginampanan na karakter may mga presisa may parang mga hari-hari ganyan kinakausap ko sila o oh, Basta tapusin nyo lang itong ano ko, uh, vlog ko, no? Para ma-enjoy nyo naman yung ano, yung mga katuwaan ginagawa ko at saka yung nagparag, ano, yung ano, nag-interview. Ayan, tingnan mo yung mga bata na naglaro. Tapos ngayon, ano, mga babae, babae na gwapo. Mga babae na parang ano. Hi, young uh, lady! Wata. What's your name? Alimato? <laughs> What's your name again? Arimato. Calypso. <laughs> Thank, Thank, you. Bye-bye. Ayan, tingnan na yung ayos ko. Nagpa-picture pa ako sa ano ko. Sa suot kong sa sand na, sandata na panglaban sa may helmet. <laughs> Nakakatuwa. Nakaka, ano yung ano ko. Gina, mga, mga ginagawa ko dyan. Para kung ano. Oh para akong bata ba na tuwang-tuwa sa uh, naganap dyan. Why are you uh, wearing costume? Yeah, what was the front? Uh, yeah, there's a convention here. Oh, I see. Because yeah. I I'm lacking. Like yeah. Oh, okay. YouTube. Nice. Yeah. I think it's, it's so cute. Are you a woman? Soften my tone. Yeah. <laughs> your hair is very nice. I like so it. Much. What is the color of your eyes? Yes. <laughs> Ik zal deze will, I will op this kanaal. Oké, bye! Wat is dat voor kostuum? is your your uh, League of Legends, is Wat? Het is een spiel. Een spiel? En wat is de naam costume? Wat is jouw character? Elun. Elun? Sister van Ilios. Ah, die is ook Dank je! Het is zo prettig. Wat is jouw je. Are we van League of Legends? What? Avi Fantasy Competence. Oh, you have a magic ball? Yes. Uh -oh. Like a magic ball. Because I'm glad I'm in the magic Again? I do glad. Ah! That's why. No, your character is? Avi. Ah. Avi? Avi. Yes. This is for. Uh, it's magic. Uh, magic ball. ball. Yes. <laughs> yes. Yeah. No. Alright. Thank you for your time. You're welcome. Woo! One more shot! You are the character is? Uh, the character is? Uh, my character is Roy <laughs> Alford from Five friends. at Freddy's How about you? I'm from oh, well, nice hair, yeah, and you? <laughs> I you, only I thought you I thought you, and you? Uh, same character now. Oh, you're so cool Alford I like yeah but Because I'm vlogging, I have a YouTube channel That's why oh. I... Oh. So, hello followers! DJ Muffy is my YouTube channel yeah. DJ Muffy also oh. yeah.

I like. Tinan yung ayos ko no? Para rin na akong isang sanggano. no? Para na ano, ay costume. Two thousand years later. Wow! wow. I I like Thank you. Bye. Ik was spaar. Wat is on karakter track? Uh, my yeah. Hello Queen friend. Ah, so nice. Oh, <laughs> so I like it. The color is is. Bye. Leonie. Jij hebt YouTube <laughs> <laughs> yeah, bij. Oh. Leonie. Ik ga YouTube. Leonie! So yan po, yan po yung harapan ng ano, waterfront. <laughs> Tapos pa-uwi na po niyan. Kaya, ayan. Mayroon na naman akong ano, nagpa-picture ako dyan. Parang souvenir. Tapos, uh, ayan po. Diba, Ang ganda ng ano Sana yeah, gusto nyo ang vlog ko. And see you on guys. my next vlog, we'll guys. Bye -bye. And uh, thank you for watching. And uh, <laughs> God bless us all. Alright. See you on my next vlog. Hello. What a frog. Also guys, hanggang sa muli. ah uh, huwag nyo nga. Uh, sana nagustuhan yung Blago, at uh, ito nga. Ah, uh, see you on my next vlog again. <laughs> bye bye. Wagting ang linggan na ako, kay naku. Wagting ang linggan na ako, kay naku may second ride pa uli sa balay so go makibuo yeah Wala talang kung ano Three minutes more mabot na ang bus <laughs> Eh, syerte syerte ko na ako na Nalate kayo. Ha! Ho! Mas mag-e-shake, no! Kago. Purat nung umuatan unoy. Kalit na mag-abot. Nag-scooter. eh, Tayo eh. Kapoy kong Kan ko blag dito sa kanoy sa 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 eh? Tugon ko. Tugon ko ano ang abot sa balay. <laughs> Kapoy ko gag vlog uh, vlog dito sa sa waterfront. Ay event dito, festival nagan kay mga costume, mga tao nang costume Ako costume po ko nang anak po ko dito, costume. bulak <laughs> Wow, ganda ng bulak -blak. Parang strawberry. It looks like a candy. So, ganda ng kulay kasi uh, combination yung pink sa white so, all right guys bye bye and see you on my next vlog